Ni Vice Ganda, napikon matapos ikumpara at tuligsain ng mga haters sina Paulo Avelino at Kim Chiu sa pag-ingay ng movie nila. Kasabay din ito ng ingay mula sa mga haters. To the rescue agad ang mga kaibigan ng aktres. Giniit ni Meme na napakagulo ng paligid. Spread love na lang sana at iwasan ang mga pagkukumpara. Pati na rin ang mga supporters ay hindi na rin makapagpigil sa patuloy ng mga paninira ng bashers. Matapos kasing lumabas mga resulta sa opening gross, ang daming tumatalak sa social media. Ayon nga sa pagtatanggol, parang naghahamon lang ng suntukan ang mga ito. Sana all be happy. Di pa nga tapos ang showing worldwide, humusga na. Maaaring sa domestic pre-sales mababa sila. Pero what if sa movie nila mag seven millions o billions? E di happy ang buong Pilipinas, lalo na ang mga charity and foundation na sinusuportahan ni Kimi. Mahalaga, successful ang KimPau. Yan naman ang hiling ni Kim. At masayang masaya ang lahat sa movie. Sa relasyon ng dalawa, sobrang effort ng mga fans. Nasa first movie pa lang naman ang KimPau. Ang hilig kasing mahusga, siging kumpara. Lahat pinaghihirapan nila. Sana'y respeto at huwag nang maraming say sa publiko. Nang sa gayon, maiwasan ang pag-aaway-away sa social media. Tuhan ng masasakit na salita, paglalait. Ina, don't hate, spread love na lang.